Sapul sa C C T V ang nadisgrasyang ambulansya sa Nauhan, Oriental, Mindoro. Sa lakas ng impact, tumilapon ang mga sakay nito. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Malayo pa lang, dinig na ang parating na ambulansya sa bahaging ito ng Nauhan, Oriental Mindoro. Pero imbis na sa highway dumiretso, nahulog sa gilid ng kalsada ang ambulansya. Nagpaikot-ikot pa ito bago bumangga sa sementadong bakod. Sa lakas ng impact, wasak na wasak ang harapan ng ambulansya. Tumilapon at humandusay ang mga sakay nito. Base sa investigasyon, galing ang ambulansya sa District Hospital ng bayan ng Pinamalayan. Nagmamadali raw ang driver nito papuntang Calapan City para dumalo sa isang training exercise ng madisgrasya.
Meron pong isang motorcycle na umoccupied ng kanilang linya. Uh, nag-alangan po yung driver. Uh, kasunod po napakabig siya ng na-lose control yung driver. Yung sasakyan, hanggang mag-lose contact po.
Sugatan sa katawan at nabalian ang apat na sakay ng ambulansya. Nagpapagaling pa ang driver na nawalan ng malay habang critical naman ang dalawa pang biktima. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.